Bohol ay isang pulong lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyong Gitnang Visayas. Lungsod ng Tagbilaran ang kabisera nito at nasa kanluran nito ang pulo ng Cebu, nasa hilagang silangan naman ang Leyte at nasa timog sa ibayo ng Dagat Bohol ang Mindanao. Tanyag ang lalawigan bilang destinasyong panturismo dahil sa mga magagandang dalampasigan at resorts. Ang Chocolate Hills ay ang pinakadinarayong tanawin sa lalawigan ng Bohol. Ang pulo ng Panglao na matatagpuan sa timog kanluran ng lungsod ng Tagbilaran ay tanyag na lugar pansisid at palaging nakatala bilang isa sa mga sampung pinakamagandang sisiran o diving location sa buong daigdig. Ang tarsier, ang sinasabing pinakamaliit na unggoy sa buong daigdig, ay matatagpuan sa pulo ng Bohol. Ito ang lalawigan ng ikawalong Pangulo ng Pilipinas, si Carlos P. Garcia, na naging Pangulo ng Pilipinas noong taong nineteen fifty-seven hanggang nineteen sixty-one, ay isinilang sa Talibon, Bohol. Ang pulo ng Bohol ay isang pulong may hugis habilog na may mga katamtamang taas ng mga bundok. Ang mga bundok ng Bohol, matatagpuan ang mga pambihirang mga uri ng halaman at hayop. Binubuo rin ang pulo ng lalawigan ng mga burol. Sa Carmen, sa Batman, sa Sagbayan, matatagpuan ang mga halos perpektong hugis na apang burol na tinatawag bilang Chocolate Hills. Ang Chocolate Hills sa Carmen, Bohol ay sinasabing isa sa mga natural na hiwaga ng Bohol at kadalasang sinasabing hiyas ng Pilipinas. May mga dalampasigan din sa pulo ng Bohol na puti ang buhangin. Ang pinakatanyag sa mga ito ay ang mga dalampasigan ng pulo ng Panglao. May apat na pangunahing mga ilog na dumadaloy sa Bohol. Ang Ilog Lubok ang pinakatanyag sa lahat dahil sa mga bangkang may kainang naglalayag doon na matatagpuan sa timog silangang bahagi ng pulo. Ang Chocolate Hills ay itinuturing na isa sa mga likas na yaman ng Pilipinas at ang Bohol ang madalas na tinutukoy bilang jewel ng Pilipinas.
May apat na pangunahing ilog na tumatakbo at dumadaloy sa Bohol. Sa Loboc River na tumatakbo mula sa gitna ng isla sa kalagitnaan ng Timog Baybayin. Ang pinakamalaking ilog ay ang Inabanga ay tumatakbo sa northern part of lalawigan. Ang Abatan River ay tumatakbo sa Timog Kanluran at Ipil River sa Hilaga. Maraming waterfalls at kuweba ay nakakalat sa buong isla ng Bohol. Kabilang sa mga ito ay ang Mag-aso Falls sa Antequera. Mag-aso ay nangangahulugan na usok sa mga katutubong wika. Hanggang dito na lang muna tayo, mga kapatid, at sana ay i-share ang video na ito at mag-like naman kayo dyan. Ako ay lagi mag-iiwan sa inyo ng kapayapaan. Mag-ingat po kayo, mga kapatid. Maligayang araw sa inyo lahat.